Na, lakad ka. <laughs> Ala. Sabi ng daddy niya, mangingisda daw tayo eh.
Sino yung daddy nyo?
Oh! <laughs> Ala, ala! Ala!
May ebak ng
Gandang araw mga idol, pupunta tayo ngayon sa ilog kasama yung mga bisita natin na taga Cavite. Yan, si Mateo, si Chloe, si Angeline, si Jerome, si Ome, si Madam Sonya, si Bunso, tapos si Bro Tyrol, nahuli mga idol.
Hello guys!
Yan. Kasama si Raven. So yung <laughs> dinadaanan namin putikan mga idol, oh. Di na ng Reaper. Oh, hirap na hirap na sila, bilis!
Kami na yung camera.
Mangingisda daw tayo, di ba? Na, lakad ka. <laughs> Ala. Tayo, tayo, tayo. Lakad na. <laughs> Mahirap na, Klau.
Sabi ng daddy nyo?
Yan. Sabi ng daddy niya, mangingisda daw tayo eh.
Sino yung daddy nyo?
Oh! <laughs> Palaka. Sige.
Yung isa umiyak na dun eh.
Mangingisda tayo.
Dito eh.
Ano, no, kaya pa?
Angelina ah.
Chloe, kaya pa? Tara guys, yan. Maglalambat tayo. <laughs> Yan mga idol, si Utol.
Hello guys.
Oh, di ba? Yan yung gusto niya, mangisda sa ano, sa kulay Milo na ilog. Andito rin si Fingerprints at saka si Raven. Wala na. Last na sila, talo na. Wala na, iwanan na yan. <laughs> Alala! Ala! Mga pa ka ng dalag. Sige, lakad. Akong bala sa'yo dito.
Boy Tapyas, hawakan mo nga to.
Oh, okay na. Ikaw na lang ang hawakan ko, yung kamay mo para hindi ka matumba. Okay, si Raven mga idol, kasama nating mangingisda. Gusto lang daw nila ma-experience mga idol yung pangingisda. <laughs> Tara, tara.
Nadudulas na ako.
Dudulas ka na? Ayos lang yan. Pampapogi yan. Nandito na tayo sa ilog. Yan, nauna na sila oh. Oh. Yan, si Ibunso siya yung naghahagis ng dala. Tara, punta natin sila. Yihi! Ano? Umapaw pala dito yung ilog mga idol oh. Uy. Habol ka pa. Uy. Mga habol ka. Uy. Habol oh. <laughs> Ano bro? The bro? Putik oh. Hmm? Hmm.
Maputik ang ilog mga idol. You know? Oh, si Chloe naliligo na oh. Hi ka, magay ka. Hi. Ay. Ayaw magay. Hi. Ang lupit.
Mateo. Makulit ka talaga?
Eh. La bro. Laday ko na yung magsarwagay. Tani, kita kita.
Yay! Babaw lang.
Ro. Madamo mga idol, madamo. Ah.
Tara guys!
Oo. Sobrang damo. <laughs> Yan mga idol, may huli ata. Nako, laki.
Binalalim
Okay na yan.
Lalim.
Oh, nagro mo tay.
Ben! Ben!
Madamo, madamo.
Na?
Madamo.
Mababaw na.
Kabil mo na. Huli, isa. Ito.
Ang lalim.
Yeah. Huli. Laki ah.
2 points.
Oh, gapalad ah. Gasawing palad.
Pag may shrimp pwede, di ba pwede ihalo doon?
One eternity later.
Okay mga idol. Yan, ito na yung mga nahuli natin. Halo-halo, maliliit, tilapia sa ano, yung muri mga idol. Yan. Hindi na natin na-videoan kasi umaambon kanina mga idol. Basa tong camera natin. So yung mga bata nag-enjoy pa rin na maligo. At may lalagay din tayo sa ano, sa mga lagang isda ni bro. Yan, so medyo padilim na. Yan, masungit pa rin yung panahon mga idol oh. Yan. So next time mga idol, pag maganda yung panahon mga nga pa tayo, may papakita namin kung gaano kalalaki yung mahuli. <laughs> Di ba Labs?
Bye!
<laughs> Ilan yung nakapa mo?
Wala!
<laughs>
Diba tagabantay?
Wala ba? So tara, bye bye na, bye bye.